Yan po si Arvin Vega nung natutulog. Ayan siya, oh. Sarap ng buhay niya. Kitang kita nyo. Yan ang ginagawa ng mga O J T namin dito. Yan. Sarap buhay, no? Alam nyo kung sino yan? Oh. Si Arvin Vega ho yan. Yan.
Ganyan po siya kasipag.
Yan. Yan mga O J T namin dito. Yan ang buhay. Ano, may mga packet. Mga packet. Mga packet sa Pilipinas, oh. Yan. Mga pak. Yan po yung packet na maiingay. Yung mga maiingay na pa. Ay, ayun.
Yes, focus ko lang may nakasombrero dito.
Si Saransa, kina, si Saransa po. Si Saransa po yan, pinagkaaguluhan ng mga babae. Pinagkaaguluhan ng mga babae si Saransa, ayun. <laughs> Sa si Ruel, ang pinagkaaguluhan ng bayan.
Yan pong naka-color brown, yan yan, yan. Yan po naka-color brown, yan po yung chick boy na mahilig sa mga matatanda.
Nagka... Yan po.
Yan po, yan, yan o.
Yan po yan niya.
Yan o, yun, yun.
Pinagkaaguluhan ng bayan.
Talaga naman.
Lahat ng mga sugar mommy, handa.
<laughs> Yeah, ulitin mo, ulitin mo linya yan. Ulitin mo linya yan.
Maganda kayo mga sugar mommy.
Ayun.
Ito eh. Ito po yung mga binabanatan ni Ruel niya.
Ayun.
Ito, ito, ito po yung isa.
Sige, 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 sige. Ah, magsalita po kayo, magsalita.
No, ito magulo.
Magreklamo po kayo.
Ito po yung isa naming O J T, tulog. Yan po yun. Ayan. Ayan. Mga post naman. Ayan, yan po si Arvin Vega. Ang aming magiting na magiting na O J T.
Mister Suave, oh. Mister Suave.
Ayan.
Siya rin adik yan.
Ayan. Isa pong, isa rin pong chick boy.
Isang adik.
Yan po. Nana, sa ngayon po, nanonood siya ng porno.
Mahilig sa pink. Huli!
Yan ang ginagawa niya.
Huli!
Nanonood ng porno yan.
Huli ka, boy.
Yan.
Mahilig ka pala sa pink, ah.
Porno ang ginagawa yan ngayon. Yan. Nayupak. Kasalukuyan po si Palya rin tumatakbo. Yan. Yan. May wrestling. May wrestling pong nagaganap sa ngayon. Yun po yung dalawang hinayupak. May wrestling din nagaganap. <laughs>
Yan po yung chick boy.
Yan po.
Yan po talaga ang tunay na chick boy.
Yan po yung may-ari ng cellphone.
Yun, yun.
Na
Yan, yan po yung lahat. Yan po yung may day. Ano,
to si Vega, yung natutulog. <laughs> Yan. Nagising na siya sa ngayon sa mga oras na ito. <laughs> Huli ka, boy! <laughs> Tulog ka! Pang YouTube ka ngayon! <laughs>
Ito, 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 ito.
ayun, yun, magsalita po kayo.
Ito, nasa likod ba sila? Magsalita ang mga ginahasa ni Spice Girl.
may, may, may mga sariling post po ang mga estudyante.
Okay, sabihin niyo yung nararamdaman niyo.
Ayan.
May YouTube yan.
Wow, wow, wow.
Ayan.
Ano bang sumagot?
Ayan.
Patawarin niyo ako, guys.
Ayun po yung dalawa sa likod ng boboso. Nagtat...
Di ba narinig yan?
Ayan. Joel, bata pa yan. Huwag muna yan, Joel.
Joel.
Hindi lang ngiti, oh. Dito nga po, ako nga. Ngiti siya ng ngiti, oh.
Harap yung dalawa, harap yung dalawa.
Harap nga yung mga ano.
Yan po si Jan. Anak ni na Ginoo at Ginang. Ang tatay niya ngayon nasa Saudi. Kapapadala ng cellphone na Samsung.
Yan. Ay, mo kayo. Ay, Jun.
<laughs>
Ay, Jun.
Yan o, si Jan. Yan.
Sa YouTube yan, ha?
Sikat ka na, uy, ang anak ko, gina.
Yan. Artista na ang anak ko!
Yun.
<laughs> Sa ngayon, sa ngayon, wala kaming customer. Nakikita nyo, yan. Mga bakante P C na hindi enough na monitor. At si ate. Yan.
Yan po, si ate. Ay po. Ay po.
Si ate may dalang pizza. Yan. <laughs>
Nakuko ko sa pizza.
Si Palier. At si Arvin Vega.
Kakaisip.
Balik na ang dalawa.
Si Jan.
Ito po ang dalawa.
Okay na to. Okay na. Tapusin natin ang pang kay, ano, may tinuturo, may tinuturo. Sa ngayon, okay na yan. Panonood ng porno, tama na ha.